Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga kakaibang bagay ang nahuhuli sa mga paliparan na hindi pa alam ng karamihan. Kaya mula sa granada sa bag hanggang sa gintong wig ay pag-usapan natin ang 10 nakakagulat na bagay na nasabat ng airport security. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin! Number 10. Granada sa bag. Isang nakakakilabot na eksena ang naganap nang mahuli ng airport security ang isang pasahero na may daladalang anim na military-grade smoke grenades sa kanyang carry-on bag. Hindi ito basta laruan o simpleng gamit. Ang bawat isa ay may kakayahang magpalabas ng makapal na usok na pwedeng magdulot ng kaguluhan at matinding takot sa loob ng eroplano. Ang mga granada ay nakabalot pa sa bubble wrap, para bang ordinaryong bagay lamang. Ngunit sa mata ng mga trained officers, malinaw na panganib ang dala nito. Kung sakaling nakalusot, maaring magdulot ng trahedya ang dala ng pasaherong ito. Mabuti na lang at naging matalim ang mga mata ng airport security. Ang pasahero, na paalis patungong Dominican Republic, ay mariing sinita at pinigilan bago pa man makasakay ng eroplano. Dito muling napatunayan na hindi biro ang mga ipinagbabawal na bagay sa biyahe. Hindi lahat ng naiisip na pwedeng itago ay makakalusot sa X-ray machines dahil sa likod nito ay may mga trained experts na laging handa upang tiyakin ang kaligtasan ng lahat. Sa huli, isang mahalagang aral ang naiwan: walang lihim na hindi mabubunyag sa airport security. Number 9. Baril sa manok. Sa Fort Lauderdale Hollywood International Airport, natulala ang mga tauhan ng TSA matapos matuklasan ang isang kakaibang pagtatangkang magpuslit ng armas. Isang .22 caliber revolver ang natagpuan sa loob ng isang hilaw na manok. O isang manok na ginawang taguan ng baril. Para bang wala ng ibang pwedeng paglagyan. Ang baril ay binalot pa ng plastik at isinuksok sa tiyan ng manok, ngunit hindi nakaligtas sa mata ng mga X-ray scanners. Isipin mo na lang kung nakalusot ito, isang malaking banta sa lahat ng pasahero. Naging palaisipan hindi lamang sa mga opisyal kundi pati na rin sa mga nakasaksi kung paano nagawa ng pasahero na maisip ang ganitong plano. Ang iba nga'y napatawa pa sa ideya, tinawag itong foul play o kaya na may biro tungkol sa poultry in motion. Ngunit sa likod ng katatawanan, seryosong kaso ito ng paglabag.
Mahigpit ang regulasyon tungkol sa pagdadala ng armas at ang pagtatago nito sa ganitong paraan ay hindi lamang katawa-tawa kundi lubhang delikado. Isang matibay na paalala ito na kahit gaano pa kakreatibo ang pagtatago ng bawal na bagay, tiyak na may paraan ang seguridad upang mahuli ito. Number 8. Meth sa burrito. Isang lalaki ang nagbalak na magpuslit ng methamphetamine sa loob ng isang burrito sa Houston Airport. Sa unang tingin, mukhang ordinaryong pagkain lamang ito, balot sa tortilla parang paboritong Tex-Mex meal ng marami. Ngunit nang dumaan sa X-ray machine, napansin agad ng mga opisyal ang kakaibang itsura nito. Sa loob ng burrito, nakatago pala ang ilang ounces ng crystal meth, maingat na nakabalot para hindi mahalata. Akala ng lalaki mailulusot niya ito, ngunit hindi siya nakaligtas sa husay at kasanayan ng airport security. Nang buksan ng mga opisyal ang burrito, hindi sila nakakita ng karne o gulay. Droga ang laman nito. Agad siyang inaresto at sinampahan ng kaso sa drug trafficking. Pinakita lamang ng pangyayaring ito kung gaano pa kreatibo ang mga smugglers para maisakatuparan ang kanilang plano. Ngunit malinaw din na hindi basta-basta matatalo ang airport security. Kahit ang pinakaordinaryong pagkain, maaari palang gamitin bilang pantakip ng bawal na kalakal. At dito, nabigo ang plano ng nagbalak magpuslit. Number 7. Pot sa peanut butter. Sa Pittsburgh International Airport, isang simpleng garapon ng peanut butter ang naging sentro ng malaking balita. Nang dumaan sa screening, nag-alarm ito kaya't agad na binuksan ng mga TSA officers. Sa loob ng malapot na peanut butter, nakatago pala ang tatlong vape canisters na may lamang marijuana. Ang mga ito ay maingat na binalot ng plastic at inilubog sa mismong spread para hindi madaling mahalata. Akala ng pasahero, malulusutan niya ang regulasyon, lalo pat karaniwang pinapapayagan ang peanut butter sa mga flights. Ngunit hindi siya nakaligtas sa masusing inspeksyon. Nang tanungin, depensa ng pasahero na ito raw ay para sa medicinal use at may reseta siya. Ngunit malinaw ang batas, bawal pa rin itong ipasok sa eroplano kahit paanong dahilan. Ang insidente mabilis na nag-viral dahil kakaiba at nakakatawa raw ang ideya ng pagtatago ng marijuana sa peanut butter jar. Subalit sa likod ng mga biro, seryoso itong paglabag na nagbunga ng pagkakakulong at pagkakakumpiska ng droga. Isa na namang matinding patunay na kahit ang pinakakaraniwang gamit sa kusina, kapag ginamit sa maling paraan ay tiyak na magdadala ng kapahamakan.
Number 6. Tiger sa Teddy. Isang nakakamanghang insidente ang natuklasan sa Bangkok Suvarnabhumi Airport, kung saan isang babaeng pasahero ang nahuling may dalang buhay na tigre cub sa kanyang bagahe. Hindi basta-bastang nakapatong lamang ang hayop, kundi nakahalo ito sa mga stuffed toy tigers para magmukhang ordinaryong laruan. Ang mahirap dito, lasing sa gamot ang tigre para manatiling tahimik at hindi mahalata ng iba. Ngunit sa tulong ng X-ray machine, mabilis na nahuli ang kakaibang laman ng kanyang maleta. Ayon sa imbestigasyon, plano raw ng babae na magtungo sa Iran, ngunit lumabas na posible siyang bahagi ng mas malaking wildlife smuggling ring. Agad na kumilos ang mga otoridad at dinala ang cub sa pangangalaga ng isang animal welfare group. Doon ito inalagaan at unti-unting gumaling mula sa pagod at epekto ng gamot. Isa itong matinding paalala kung paano ang mga hayop ay nagiging biktima ng kalakalan at kung gaano kahalaga ang papel ng airport security sa pagpigil ng ganitong uri ng krimen. Number 5. Isda sa palda. Sa Melbourne Airport, isang babae ang nagdulot ng pagkamangha at pagkagulat nang mahuli siyang may dalang 51 buhay na isda na itinago sa ilalim ng kanyang palda. Oo, ginawa niyang parang aquarium ang kanyang kasuotan. Nakaayos ang mga plastic na bag na puno ng tubig at isda sa paligid ng kanyang baywang at dahil dito, nakagawa siya ng makeshift apron na naglalaman ng mga tropikal na isda. Natunugan ng airport staff ang kanyang pagtatago matapos marinig ang kakaibang tunog ng mga isda habang siya'y naglalakad. Nang buksan ang kanyang dala, natuklasan ang mga bihira at mamahaling species, kabilang na ang endangered Asian arowana na napakahalaga sa black market. Dahil sa kabigatan ng kaso, agad siyang inaresto at sinampahan ng kasong illegal wildlife importation. Kalaunan, lumabas na si Smells ay kilalang malikot at mahilig sumiksik sa mga bukas na bag sa kanilang apartment building. Mabuti na lamang at nadiskubre ito bago pa makalipad patungong Florida. Agad na naibalik ang pusa sa tunay nitong amo habang nakahinga ng maluwag ang pasaherong halos hindi makapaniwala sa nangyari. Isang nakakatuwang paalala ito na minsan, kahit hindi krimen, may mga hindi inaasahang pasahero na kayang sumingit sa biyahe at magdulot ng instant na kalituhan sa airport security. Number 3. Droga sa wig.
Isang kakaibang pagtatangkang magpuslit ng droga ang nahuli sa Barcelona Airport noong 2019. Isang lalaking galing Colombia ang nagtangkang itago ang mahigit isang libra ng cocaine sa ilalim ng kanyang wig.
Ang kanyang hairpiece ay sobrang laki at halatang hindi natural, kaya't agad itong nakatawag ng atensyon ng mga autoridad. Nang siyasatin, natagpuan ang droga na nakabalot at nakapwesto sa ilalim mismo ng peluka. Nagkakahalaga ng mahigit $34,000. Hindi nagtagal, agad siyang inaresto at naharap sa mabigat na kaso ng drug trafficking. Ang kanyang kakaibang diskarte ay naging tampulan ng katatawanan sa social media. Ngunit malinaw na ang insidente ay isang seryosong krimen. Pinatunayan lamang nito na gaano man kakreatibo ang pagtatago ng bawal na bagay, hindi ito makakalusot sa matatalim na mata ng airport security. Sa halip na makalusot, nagmistula pa siyang katawa-tawang halimbawa kung paanong maling ideya ay maaaring magdulot ng kapahamakan at kulungan. Ang mga isda naman ay dinala sa isang aquarium para maalagaan. Isang nakakabiglang tagpo na nagpapakita kung gaano kalayo ang gagawin ng ilan para sa pera, kahit kapalit nito ay buhay ng mga hayop at paglabag sa batas. Number 4, Pusang Pasahero. Isang nakakatuwang pangyayari ang natuklasan sa JFK Airport noong 2022 nang lumabas sa X-ray machine ang isang hindi inaasahang stowaway, isang orange tabby cat na nakatago sa loob ng maleta. Ang pusa, na kilala sa palayaw na Smells, ay nakasilid sa gitna ng mga damit at gamit ng isang pasahero. Nang buksan ang bagahe, biglang tumalon palabas ang pusa, halatang gulat at litong-lito. Hindi raw alam ng may-ari ng maleta kung paano napasama ang alaga ng kanyang kapitbahay sa kanyang bag.
Number 2. Patay na ibon. Noong 2020 sa Dallas Airport, tumambad sa mga opisyal ng customs ang isang nakagugulat na tanawin. Ilang patay na ibon ang itinago sa loob ng isang maleta. Ang pasaherong mula China ay nagbigay ng dahilan na ito raw ay pagkain para sa mga pusa. Ngunit dahil sa mahigpit na regulasyon sa pag-angkat ng mga produktong hayop, lalo na mula sa mga bansang may kasaysayan ng avian influenza, agad itong nagdulot ng alarma. Ang posibilidad ng pagkalat ng bird flu ay seryosong banta na hindi maaaring ipagsawalang bahala. Agad na kinumpiska at sinunog ang mga ibon upang hindi na kumalat ang anumang sakit.
Ang insidente ay nagsilbing matinding paalala na hindi lahat ng nakasanayan sa ibang bansa ay pwedeng ipasok basta-basta sa eroplano. Sa likod ng simpleng dahilan ng pasahero, nakatago ang malaking panganib sa kalusugan ng tao at ng iba pang hayop. Pinatunayan muli ng airport security na ang kanilang papel ay hindi lamang tungkol sa armas o droga, kundi pati na rin sa pagpigil ng posibleng pandemya. Number 1. Gintong wig. Isang pasahero mula Dubai ang nahuli sa Chennai International Airport na nagtangkang magpuslit ng halos 1.5 libra ng ginto gamit ang kanyang wig. Nakatawag ng pansin ang kanyang kakaibang itsura dahil sa sobrang kapal at bigat ng buhok na suot. Nang siyasatin ng mga autoridad, lumabas ang katotohanan. Nakatago sa ilalim ng pekeng buhok ang manipis na mga sheet ng ginto na nagkakahalaga ng higit $43,000.
Sa India, mataas ang demand at buwis sa ginto, kaya't laganap ang mga smuggling attempts. Ngunit sa kasong ito, mabilis na nahuli ang lalaki at kinasuhan ng illegal gold smuggling. Ang ginto ay nakumpiska at posibleng ipagbili ng gobyerno sa auction, habang ang lalaki ay humarap sa posibleng pagkakakulong at mabigat na multa. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita kung paanong ang mga tao'y gagawa ng nakakatawang diskarte para lang makalusot. Ngunit sa huli, mas nanaig pa rin ang kasanayan ng airport security sa pagbabantay.